Construction worker. Unang-una, dapat irespeto ang construction worker. Klaro, nga ang iyahang pagtanaw is ubos. Humiliate niya. Yano. FYI, dahi kung wakabalo, dagang construction worker. Nasa una, construction worker, ang iyang ginahimo nga trabaho, karon dili lang construction worker ha. Hmm. Daghan na kayo sila o nahimong negosyo. Or nakahatag pa siyang trabaho sa uban. Kani para sa mga parehag utok nimo nga ubos lang kaayog gyud ang pagtan sa mga construction worker. Kani huna-huna ah. Kanang imong balay. Gi-magic nimo na. Di na ma puyan nimo na imong balay kung walay construction worker nga nagtrabaho dira. Di ba? Establishment. Tanan. Kanang kalsada ang imong gyagian. Tanang mga nakitaan nato nga mga high-rise building. Kung unsa pa na mga makita na to dira, construction worker ang naghimo ana. Useless ng planos o design sa architect. Ang plano sa engineer kung wala ang construction worker. Munang deserve nilang irespeto. Ang imuha mang kong style is feeling radyo kayo ka. Munang gi-humiliate ni mo ang tao para makakuha kag-attention karon. Isa lang na ako'y napansin na ay babae sa imong likod. I don't know, mama ba to ni mo? Basi mo yung kagyaya na ni mo? Wa, nakabadlong ni mo. Ang imuhang pamilya ba, wala ba mo y... sa circle sa inyong family, wala ba mo'y membro nga naaya sa construction industry? Wala, John? Wala ba kay mga friend na posibleng ma-offend? Oh, for the sake of content ang imong ginahimuha pero wa consider nga basig na kay friend na naa sila yung mga relatives or mga kapamilya nga construction worker. Kung naidukar ba Oh, pero murag daghang ginag-ingon sa imuha nga. Murag daw kag may idukar sa imuhang istorya. Pero bright ka kay gigamit ni mong imong kaiso para makatch ni mong attention sa tao. Gigamit ni mong imong kahilason for the content. Wala agay problema o mag inistag tao para lang makakuha tag atensyon diskarte na siya ang problema dira karon kay gi-humiliate na nimo ang pundok sa katauhan na dako kayog ambag sa atuang komunidad bastos ka nya tinanay lang di ka gwapa puti lang ka mangita kong picture Li social media kay eh, klaro, ginahimuan na jud gi-memes na jud ron. Padi magka pulis pa, di mag -police pa mag -police ka niya. lang mo punit nimo eh. kung ako ay pulis, ako ay seaman, ni mo punit nimo. E ay no? Ang ikaw nga babae or ingana nga klase nga babae naong kag kwarta. Kung tarong ka nga pagka-babae, wala kay pakialam kung unsay propesyon sa imuhang mabana or imuhang mauyab. Ang imuhang pakialam dapat, unsa iyahang maambag sa imuha at unsa imong maambag sa iyaha. Kaya pag once magminyo na mo, tinabangay mo, di kay siya ra, o ikaw ra. Siya ra, kay siman siya, ikaw magpahayahay ra. Siya kay pulis, ikaw magpahayahay ra. Ngano di, ay, taas na to istorya ha. Ngano din yung mga construction worker, nagtuwa mo gagmay yun income ng construction worker karon. ron? Basit dili ka kabayad o construction worker kung magpahimok ang building ba, magpahimok ang balay. Mahal na kaya yung construction worker ron. Tanawa ang mga construction worker sa laing nasod. Doble pa ang income nila sa mga profesional na imong giingon nga pulis o siman. Wa ka kabalo, balo, basig wala lang kay knowledge na naay mga nasod nga mas taas o paid sa ilaha ang mga trabaho nga hago kaayo. Diri man sa tuwa, ginadiscriminate sa majority, o oh, hindi man majority pero daghan ang nagadiscriminate aning mga trabaho nga manimaho, magkalago-lago tungod kay ang atua amang nasanay nasanayan dire classy, beauty, sexy, pugi, wa nas to ang utok nga kaning mga tao nga naghago og maayo, sila to maoy dako pod og nahatag nga value sa ato ang komunidad ug sa ato ekonomiya. Mo nang ayaw sila bastos sa